Ad na naman kita. Kari, gusto ko lang hindi imun. Kay, itong sambong, di ka maaram ha. Para sa inyong kaalaman, maraming benefits din to. Kaya nagiinom ako hini. Di rin kay may sakit ka or ano, basta gusto ko. Kay, ay no nga, makakabulig ha, piniha aton kalugarin di ba? Nakilala kami ni guys. Ha? Sambong. Maaga pa, na Ha? May na luwat kita hini. Kada damo, tatataron pa na luwat. Okay na. So, ari na mga kasangkay, ang sambong atong gintigtisan. Ako ninyo yung saraan, mga kasangkay, nga ginbutangan, kwituhiyain, limonsito. Kaya e ba diba, pag once may nakita ubo, medyo makukuang kay mas lumay. Nanay naman ko yung mga kasangkay, dire kay sinisiring nga may nakita ubo, kung ano man nga atong makukuha yung binipit sini nga sambong o lakdan hawaray. Word. Nga na, mugihap, gindubli ko yung hiyang pagsara. Kaya syempre, naksaraan, dire man ito yan, baga manipis-nipisan ko kailangan na kaduha ka bisis na kung ito saran para sigurado nga wala talaga masasarang ang darodag ko kaya syempre pag ima ito hiya inumun nga may dagdag ko pa masangit ito tatnga nga lang alam malain ito so, lun tuwa mo na ini guys sa natong gintigpisan nga sambong limutahan ko ito yung lemon so inuman tayo na eh Ad na naman kita. Wala, na, gusto ko lang ini. Kay itong sambong, di ka maaram ha. Para sa inyong kaalaman, maraming benefits din to. Kaya nagiinom ako hini. Dirila kay may sakit ka or ano, basta gusto ko. Kay ay no nga makakabulig ya pinihaton aton lugar di ba? Ngayon guys, Tong unta na. Shots. Tatabunan ko latak iwom as usual. Ah. This is it? Paano pa ko mawawala nito? Aga pa. Salut at tiyan. Pasige go, katawan. <laughs>